Benting bigas mayroon na sa palengke. Tumungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Sapote Public Market para pangunahan ang official launch ng Benting bigas mayroon na sa mga pampublikong pamilihan. Alinsunod ito sa pangako ng Pangulo na palawakin pa ang sakop ng 20 pesos rice program ng administrasyon. Diin ang Pangulo, hangad ng gobyerno na magkaroon ng sapat na pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino. Mula noong nagsimula ang 20 pesos rice rollout noong Mayo, nakakabili na ng mura at dekalidad na bigas ang mga senior citizen, solo parents, PWDs at mga miyembro ng 4Ps. Ngayon naman ay sisimula na ang rice rollout sa mga public market para mas marami pang kababayan natin ang makinabang dito. Upang mapanatag ang ating mga magsasaka, Siniguro ng Pangulo na hindi bababa ang kanilang kita dahil may pondo ang gobyerno para dito. Pinapalakas din ng 20 pesos rice program ang suporta sa partner, par par uh, partner farmers dahil pwede ng direktang magbenta sa merkado. Wala ng middlemen at mababawasan pa ang kanilang post-harvest losses. Inatasa naman ng Pangulo ang mga ahensya ng gobyerno na palawigin patatagin at palawakin pa ang sakop ng 20 pesos rice program. Itutuloy ng DA ang nasimulan na ugnayan sa mga LGU para mas marami pang palengke ang makapagbenta ng dekalidad at abot-kayang bigas. Magbibigay naman ang DSWD ng listahan ng mga lugar kung saan maraming kababayan natin ang makikinabang sa rice rollout lalo na ang vulnerable sectors. Si sisiguruhin naman ng DILG na maayos ang pagsumite ng accomplishment reports ng mga LGU ukol sa pagpapatupad ng programa. Nakaranas ng gaditong... May 20 pesos sa kilo ng bigas. Maraming salamat po. BBM. Kahit kung hindi dahil sa kanya, wala kami mabibili na munguray na bigas. Maraming maraming salamat po. Presidente Bungbong Marcos. Siyempre ano, Testosin. Sin. Malaking tulong sa kagaya ng mga senior citizen, si WD, saka mga First time po! Mga nakaharang na sasakyan sa Fire Station sa Makati, inaksyonan ng DILG. Serbisyo publiko ang unahin, hindi ang sarili. Yan ang babala ng DILG sa mga kawani ng gobyerno. Ito'y matapos ma-relieve sa pwesto ang ilang opisyal ng Makati Fire Station nang makitang nakaharang ang kanilang mga pribadong sasakyan sa fire truck uh, fire truck bay ng nasabing istasyon. Kasunod ito ng uh, sinagawang surprise inspection ni DILG Secretary John Vic Remulla upang siguruhin na ang maayos at malayang makakadaan ang mga emergency vehicles kapag kinakailangan. Alinsunod ito sa utos ng Pangulo na pagandahin pa ang performance ng lahat ng opisina ng gobyerno sa buong bansa. Bawal ang patulog-tulog sa serbisyo. Lahat dapat nagtatrabaho. Ayon kay Secretary Rimulya, kapabayaan ang ginawang ito ng mga opisyal ng Makati Fire Station. Dagdag ng kalihim na buhay ang nakataya kung maaantala ang pagresponde ng mga bombero at ambulansya dahil sa mga nakahambalang na sasakyan at maaari na po akong tumanggap na inyong mga katanungan. We begin with Tristan Nadalo, Newswatch Plus. Hi, good morning, Yusek. Um, Yusek, nakarating na po ba kay Pangulong Marcos yung desisyon ng China to sanction former Senator Francis Tolentino po dahil sa kanyang naging stance over the West Philippine Sea issue? Ito naman po talaga ay naibalita. Pero yung katanungan na po na yan ay ibibigay po natin sa DFA kung ano po ang kanila magiging tugon. But uh, as a follow up lang po ma'am no, given this move by the Chinese government ah uh, parin nagbibigay rin po ba to does it send a chilling effect to Filipino officials who are very vocal when it comes to the south china sea west philippine sea issue kung pwede pala itong gawin ng china sa kanila kung ano man po ang magiging dahilan ng china sa pagban kaya senator telentino uh, kanila po itong desisyon pero ang bawat pilipino ang tunay na pilipino at ang mga Pilipino na pro-Philippines, hindi nila ito mapapatahimik at hindi nila ito mapagbabawalan na ipagtanggol kung ano man ang karapatan natin uh, sa ating bansa at sa ating mga maritime rights. Ang sabi nga ng Pangulo, We will not yield even an inch of our territory to a foreign power let's follow up na po on this matter. Uh, pero wala pong balak si Pangulong Marcos to uh, summon uh, Chinese Ambassador Wang Zilian or uh, Chinese officials to uh, relay yung naging concern natin on this decision. Sa ngayon po ay wala pong nasasabi ang ating Pangulo patungkol dyan. Thank you po. Christian Yosores, DZMM. Good morning, Good morning, po. User. Nakarating na po ba kay Pangulo yung mga recent developments po doon sa kaso ng missing sa Bungeros after po lumutang ng witness na si Alias Totoy? Uh, base po sa reports, may ilang polis daw na dawit doon sa pagdukot at pagkamatay ng mga sabongero. Ano po ang direktiba ng Pangulo sa mga nag-iimbestiga po tungkol dito? Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga na malalim pag-iimbestiga para malaman kung sino ba talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot. Ayon nga rin po sa DOJ, ay meron po uh, apat na witnesses na maaaring uh, tumulong pero kailangan pa nilang i-evaluate ang mga testimony nila para malaman kung sino yung pwede maging state witness. At kailangan po talaga nila nang uh, maliban sa testimonya ay magkaroon pa ng iba mga ebidensya tulad ng mga larawan, pictures, videos, kung meron man para mas makatulong po sa pagresolba ng uh, kasong ito. One follow-up lang po. May mensahe po ba ang palasyo sa Hudikatura after din po may lumabas na report na sinasabing masyadong makapangyarihan yung mastermind and can influence even the Supreme Court? Naniniwala po tayo sa integridad ng ating korte. At uh, ito'y masisolusyonan na naayon sa batas at naayon sa rule of law. Sam Medinilia, Business Mirror. Good morning, ma'am um magfa-follow up lang po kami regarding po dun sa ongoing um negotiations ng Philippines with the US regarding sa US reciprocal tariffs. Sa ngayon po, uh, sabi po ay ongoing pa rin ang negosasyon at uh, hindi pa rin po kami makakapagbigay ng anumang detalye patungkol po dito. Pero asahan po natin kung anuman po ang magiging um, um solution dito or rather resolution dito. Ito po ay uh, para din para sa para po sa kabubuti ng ating bayan. Uh, follow up mm -hmm. lang po bali-prepared po yung government sa either scenario? Kung i-retain, -re or itataas, or ibababa sa tatlong scenario po kung saan. Yeah. Ano't anuman po ang mangyari dito, kailangan po ang bansa ay handa. Kaya po ang Pangulo natin at ang economic team ay lagi pong pinag-aaralan ang mga patungkol dito. Okay, thank, you thank you po. Man. Clay Pardilia, People's Television. Good morning po, Yusek. Uh, former Presidential Spokesperson Harry Roque recounts the pain um, of leaving the country and being separated from his children. At ang sabi niya pa po, I, I was forced to leave under the circumstances. At hindi daw po niya mapapatawad ang Marcos administration po. Ayoko na po saan ang sagutin ito eh. Pero kinakailangan po dahil baka po ito ay uh, uh, tumimo sa utak ng ating mga kababayan at sabihin may katotohanan. Unang-una po, uh, mukang sinisisi pa po niya ang naging kalagayan niya at ang kinahinatnan niya kay Pangulo at sa Administrasyon. Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta, kwentong barbero. Una po, hindi naman po yata niya kasama ang Pangulo nang siya ay nakipag-deal sa Whirlwind at sa Lucky South 99. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya ay uh, naglakad ng permit or license ng Lucky South 99. Hindi rin po yata niya kasama ang Pangulo nang ito ay magbukas ng isang joint account kasama si A.R. de la Serna. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo na siya mismo ang nagboluntaryo ng na mga facts at mga dokumentong kanyang ikinomento sa Quadcom, sa House of Representatives. Lahat mong ito ay voluntaryong galing sa kanya. Lahat ng kwento niya sa Quadcom, sa House of Representatives ay galing sa kanya. Sinabi niya meron siyang SALN, meron siyang BIR uh, records, meron siyang mga este, uh, extrajudicial settlement ng kanyang anti at meron din siyang mga dokumento patungkol sa contract of trust with a certain attorney Percival. Lahat ng ito ay wala ang Pangulo sa kanyang tabi. So paano niyang isisisi ito sa Pangulo at sa administrasyon? So sa mga, sa mga ganitong klaseng obstructionist, sana po ay ihinto nila at maging tunay na Pilipino. Final question, Ivy Reyes, Billionaire News Channel. Morning po, Yusek. Um, sir. So Uh, 20th Congress, pag open ng 20th Congress, um, final po ni Senator Kachalian na yung three-year college degree. Tatanong ko lang po na since uh, President Marcos is um, against the K-12 na po, na hindi effective yung K-12 like he said, ano po masasabi ng palasyo dito? Okay, gusto po natiliwanagin ito. Hindi po niya sinasabi na hindi natutol siya sa K-12. Ang sinabi lang po niya ay hindi naging epektibo agad dahil hindi na i-prepare ang mga ahensya para dito. At ngayon po, sa pamamagitan din po ni Secretary Angara, uh, ini-improve po ito. Pero ayon po sa ating Pangulo, hanggat nandyan po ang batas para sa K-12, ito po ay susuportahan at palalawigin at pag-iibayuhin na maayos para sa ating mga uh, estudyante. So hindi na po siya tutol talaga. Uh, sa kito 12 Aayusin uh, po ngayon. Pero kung ano po ang magiging batas, uh, yun din po ang susundin. Pero sa ngayon, na nandiyan po ang batas, ito po ay uh, bibigyan po ng halaga at uh, palalawigin at pagagandahin pa po. po. So, follow-up. Uh, Mariz Umali, GMA um, Integrated News. Uh, good morning po. This is not a follow-up. Uh, Magtatanong lang po sana ako tungkol dun sa isinumite ng luwa na report okay. sa Malacanang because uh, before sinabi po nila na nakapagsumite na po sila ng kanila pong uh, uh, findings and recommendations, maaari po bang ilahad kung ano po ba ang naging laman at uh, ano po ba yung mga rekomendasyon at pananagutan? Okay. Uh, kakatanggap pa lang natin. Sabi ko ako'y nagkaroon ng kopya. Isang folder at dalawang boxes. Isipin nyo po yung isang balikbayan box. Dalawa nun. Okay? So, magkakaroon po ng meeting tomorrow, a Friday, para po pag-usapan uh, kung ano po ang dapat na maging solusyon para dito. So, makakaasa po, lalo-lalo na yung mga consumers po ng prime water, na hindi po ito tinutulogan ng gobyerno ng pamalaan, dahil naaaralin da po namin ito. Para sa inyo po ito. Ma'am, just a follow-up. Meron na po bang uh, bilang kung ilang LGUs yung gustong kumalas na sa Prime Water dahil dun sa uh, kanila pong uh, klase ng serbisyo? Uh, most probably, Friday pa natin malalaman dahil uh, nag-start na po ako sa folder at meron po tayong... Ibang nabasa na malamang ay hindi pa po ninyo alam. Saka ko na po i-report. And one last thing, I just take this opportunity. Ma'am, I understand na sinabi niyo po na ipaubaya na natin sa DFA yung tungkol po dun sa mm -hmm. uh, reaksyon ng China dun sa um, ginawa po kay uh, Senator Francis Tolentino. Pero um, nakikita niyo po bang paglabagis ito sa diplomatic protocol? Yung ganitong pag-sanction sa nila sa isang uh, dating opisyal ng pamahalaan because of what uh, his, his um stand on mm -hmm. the issue on West Philippine Sea and the tension on Phil uh, West Philippine Sea. Since pag-uusapan po natin isang foreign policy at uh, ito po ay may kinalaman sa ibang bansa, mas nanaisin ko po na ang DFA po ang sumagot para dito. Mm -hmm. mm -hmm. Related to uh Okay, Tuesday New DZWB. Hi, Hi ma'am. Ma Uh, sa ngayon po may dalawang low pressure area po sa loob at labas ng bansa. Panay na rin po ang pagulan at mga bagyo. Mahalaga po ang papel ng Office of Civil Defense sa ganitong mga pagkakataon. Meron na po bang nga italaga, nakapalit, yung dati nating OCD administrator, mm. Ariel Nepomuceno, para mag-oversee po doon sa mahalagang papel ng OCD. Opo, meron po na italaga na OIC. Ito po ay si as uh, ASEC or Assistant Secretary Rafaelito Alejandro Defort. Siya po ang uh, OIC ngayon sa Office of the Civil Defense. lang po. Thank you. Thank you. Malakad yung press You uh, Yusec Claire. Okay. Thank you. Police Visibility Strategy, pinatunayang di makaluma. Batid ang epekto ng pinaiting ng Police Visibility at Quick Response Time ng PNP nang madakip ang isang snatcher sa loob ng tatlong minuto matapos mong hablot ng cellphone. Nagbunga ang quick response time ayon sa direktiba ni Pangulong Marcos Jr. na siya lamang pinatupad ni PNP Chief Nicolas Torre III. Ayon sa report ng PNP, na-intercept agad ng mga responding police ang suspect ilang sandali lang matapos maghablot ng cellphone. Na-recover sa snatcher ang cellphone ng biktima, mga gambling para paraphernalia at isa pen gun na ginamit di umano sa panghuholdap. Sa ibang balita ay nirelieve ni PNP Chief Nicolas Torre III ang isang Chief of Police sa Rizal dahil sa mabagal na aksyon nito sa isang theft case. Napag-alaman ng polisya na pinauwi lang ang mga tauhan ng uh, nasabing opisyal ang isang negosyante matapos nitong magreklamo ng kaso ng pagnanakaw. Binigyan diin ng PNP Chief na walang puwang ang tamad at pabagal-bagal na kilos sa hanay ng kapulisan. Ang mabilis na aksyon na ito ay patunay na dedikasyon ng polisya na magbigay ng konkretong solusyon sa, sa paglilingkod sa taong bayan. Pagpapahin po natin po na panatiling maayos at ligtas ang mga tao sa anumang mga oras po. Hindi sapat na nababawasan natin yung primer. Kailangan nakikita yung polis para feeling safe naman yung mga tao. Muli, Patunay ito na ang police visibility ay hindi pang 70s or pang 80s lamang. Kailangan ito. Ginagamit ito sa buong mundo. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas.